Welcome back sa inyo mga kalapatid. So ngayon nga magsisingsing tayo ng mga inakay natin, no? So ito nga yung sisingsingan natin. Ayan. So yan yung sisingsingin natin guys. So bago tayo magsisingsing guys, mag-update muna tayo dito sa mga kalapati natin. So ito nga yung itlog nila, no? So fertile naman guys. Sana mapisang dalawa, no? At sana maging brown yung kulay nila. Ayan. So sa loft naman tayo guys. So nandito tayo sa loft guys, no? Ayan. Ito nga yung inakay natin. So binabatcher na pala natin to, no? Binaviewing na pala natin to. Ayan. So yan lang po sila guys. Ayan, so magsisingsing na tayo guys, no? Ito nga pala guys yung isisingsing natin. Ayan. Combring na P H A guys. Ayan. So ilabas ko lang guys na. Yun, no, nailabas na natin. So sisingsingan na natin guys. So ito medyo malaki na. Ito medyo okay pa, okay pa na. So yan, sisingsingan na natin guys. Ayun, okay na guys, no? Nasingsingan na natin. So ito singsing. Ito medyo maluwang pa guys. Ito saktong-sakto naman. Ayan. Ayan. So yan, balik ko na guys, no? Yun nga, tapos na tayo nagsingsing guys. Ayan. Ayan na sila.
So yun, no, hanggang dito lang tong video natin to. So don't forget to like, share, and subscribe guys.